Tell you people running around the planet. What is the chance in heaven you find your way to me?
Okay lang, okay lang. Video mo na, video mo. Negative.
Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened.
Well, mamaya na to, mamaya na. So, ayun na nga mga katibay, nagpre-prepare na tayo sa mga oras na yan. At sige, i-spray lang natin yung pabango natin para kahit paano mag-amoy mayaman naman tayo kasi doon na lang tayo babawi, sa amoy na lang. <laughs> Ayan, so napakalakas, napakatindi nitong pabango na to. Ang lakas ng dating. Kaya kailangan ipaligo mo ang pabango para pag pumunta ka sa kasal, amoy na amoy ka nila. Siyempre, yung tipong wala kang ibang gagawing masama. At siyempre, wag na, wag kakalimutan yung yung wax, di ba? Kahit papaano naman medyo gumanda-ganda naman yung itsura ng buhok kahit wala nang natira sa, sa gitna. Ayan yung gamit natin mga katibay. Penguin, galing Amerika yan. Shout out sa nagbigay sa'yo, kuya. Ayan, so napakatindi ng pabango na to. Talagang pag naamoy yan, sigurado pag paghihinalaan ka nilang uh, mayaman. <laughs> So, white t-shirt, white polo, tuck in, pwede na yan, di ba? So, nilagay na nga natin yung, yung isasabit natin, ibibigay natin sa bagong kasal. Siyempre, kahit papaano makaambag tayo sa biyaya na matatanggap nila sa araw ng kasal nila, di ba? Check! Tama yan. So, ready na. Okay. So, hindi nila alam, hindi nila alam, ayan na pala yung laman ng bag natin, di ba? Kunwari ka pa. Kunwari ka pa, medyo okay-okay yung dating mo, pero hindi nila alam, baonan pala. Pero nauna dyan, meron ng plastic na nakalagay dyan. Alam mo na kung parang saan yung plastic, di ba? Yung tinatawag nilang sili. Silipin. <laughs> Mga katibay, babawiin natin sa pagbabalot. Take out. <laughs> So, formal tayo na. Naka ano tayo. Naka... So, medyo bitinin para parang John Lloyd lang. Tapos, tuck in. Tapos, syempre, uh, yung uh, maayos-ayos lang na mga ano, baon, ah, uh, bag. Pero, hindi nila alam, baonan pala yan. <laughs>
And the wish that we made together, only knowing that I pray will never end. Yeah. You know it's not my imagination, or a part of the orchestration. Love is here at the golden nation. On the king, the queen.
Ngayon lang. Sir, video na pan, sir. Video.
Ten billion people running around the planet. What is the chance in heaven you find your way to me?
Ngayon lang, ngayon lang. Bigyan mo muna. Sa negative.
'Cause it's magic when two people fall in love.
Ma'am Bel, kukunin mo ba yan? Kakainin mo.
Oo, bakit? Marami pa doon.
Here in my arms, I promise you.
Sir, nag-dessert ka na.
Ah, may isa pang dessert eh.
<laughs>
That's
Wag mo na makita, makita tayo eh.
and when I hold you.
Oo.
Isa na lang, ma'am.
Itong lechon, pagsamahin nyo.
Eh.
Ay.
Alright, Stanley and Janelle.
Pwede mo siguro ano, takpan ng tissue to.
Ayan. Stanley, doon ka sa likod ni Bride. Ayan, kailangan magkapatong ang inyong kamay habang hinihiwa ang ating wedding cake.
Sige. Sir, cover. Sir Bray, an cover, cover.
Lakihan nyo lang, Janelle and Stanley.
Cover. Wag mo namang ipa ano. Wag mo namang palataan na binibidyo ako.
Hindi ko kasi makita kung nakukuhanan.
Okay na ba yan?
Once again, ladies and gentlemen, we are now witnessing the cutting of the wedding cake.
Pahinga ko niyan, oh.
Ayan, Janelle at Stanley, lakihan nyo lang. Ayan, kunin ang platito at ilagay ito.
Ha? Mamaya ah.
Yung pagsamahin mo lang yung lechon.
May tinidor pa dyan. Okay na yan?
Oo.
All right, now we have our piece of cake.
Lagyan mo ng manok.
I would like to request our couple here at the center.
Nahiya ako talaga.
And come on, Janelle and Stanley, dito tayo sa gitna para mas makita tayo ng ating mga bisita.
Ihiwalay mo yung lechon dito.
Tas mo, tas mo, tas mo.
Okay, the first one.
Uh, maaga yan umalis.
Oh, ito. Ano gagawin ko?
Buwan yung parang ano, ilagay mo dyan.
Uh, kausap din si Kuya
Michael Carney na, hindi
Kaya lang may
Stanley.
Michael Kors yun.
ganito eh.
So, si Kuya Stanley that time, uh, pag-bago
Ang pangit ng pagkakatali, oh.
Eh,
Dapat yung ano mo, sir, yun, oh.
napagkamalan akong kuya ni Ate Janelle.
Kaya yan. Hugasan mo na lang pag-uwi.
oo.
Pero yun, in
Oo.
Ano ko kita lang.
fairness kay Kuya Stanley, uh, mabait siya at
Ilagay mo dyan sa may...
Pangit.
tahimik.
Hindi, okay lang yan.
Pero itong tumagal-tagal na, ayun, makulit siya din pala.
Oo.
And then, may pagkamadaldal din. So,
Ngayon mo lang gagawin yan sa buong buhay mo.
O, hindi rin. <laughs> Hindi ka sure. Hindi ka sure, sir.
ayun, uh, congrats sa inyo.
Hindi, lalabas sa, lalabas sa Facebook.
Uh,
Oo.
Posible ah.
Ayun lang.
uh,
I-share ko ata nung makita niyo.
May mukha ko, sir, ah.
Mo na.
message ko sa inyo, in case man na
Malay mo dyan tayo maman, Ma'am Bel.
Kaya nga eh.
Ayan mo, hatian kita sa ano.
Sige, hatian mo ako ah, pag sumikat yung video.
uh, meron kayong pagsubok na
Kikitain, oh, Mel, oh.
Pag nag-viral yan.
Sabi mo yan ah, sir ah.
Kumain na rin tayo ng tae.
And of course, before the wine toasting, may I request each and everyone
<laughs> Huwag mo itapon, no.